Siguro po, ano ba ang ano ni Ate Guy na, na hindi pa alam ng maraming tao? Feeling ko alam na po nilang lahat eh. Pero ang hindi lang po nila alam siguro yung complexity ng pagkatao ni Ate Guy. Kaya mahirap po siyang gawing pelikula para sa akin. Kasi hindi niyo siya pwedeng ikahon. I mean, yun ang pinakamaganda at pinaka, siguro, it works both ways. Either it's a, it's a double-edged sword, yung pagiging, yung complexity niya. Kasi she can accept anything na gusto niyang gawin. She acts on her own intuition. Pag gusto niyang gawin, gagawin niya. Pag ayaw niya, ayaw niya. Pagka naniwala siya sa isang tao, maniniwala siya hanggang sa huli at ipaglalaban ka. Pag hindi siya naniniwala sa'yo, hindi mahihirapan kang <laughs> baguhin ang paniniwala niya. So, so yun, yun siguro. Ang, ang, ang siguro maganda sa kanya, meron siyang paninindigan at conviction. At once naniwala siya sa isang tao at minahal niya yung isang tao, hanggang sa dulo makakasigurado kang nasa likod mo siya.